Oh, magandang hapon. Nandito kami ngayon sa kliyente namin. Nag-deliver kami ng uniform nila sa kanyang uniform sa kanyang mga maid. At yun, pinapiting muna namin at inaantay namin ngayon dito. Yan, waiting-waiting muna kami dito sa sala kasi mag-fit pa sila. Ito yung bahay nila, oh. <clears throat> Tapos may cute sila ditong aso. Yan, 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 yan. Ang cute ng aso. Hello, hello. Ganda ng balahibo niya, love, no? <laughs> Ayan, asus, nakipagarutan, oh, nakipagarutan, oh, nakipagarutan si Dugi. Asus, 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 asus. Hmm. Cute, cute yung aso nila. Mm, mm. Mm. Yan, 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 yan. Chucheng! Chuchu! Tabang kami nag-antay dito, nag-fitting sila. Ayun, hinarot ko muna yung tuta. Yung aso nila. Kami ng isang tao. Ayan, babalik namin. Kasor, pauwi na kami.
Kot pa naman sa amin.
Ayan. Bayad na kay Manang, bayad pa ko sa opisina. Yan, may isa kaming repair mga kasower na ano. Ano tayong kubaw lang.
Bubo. Ayos na.
Mayaman ba di pala yung nandun?
Ha?
Mayaman.
Yung asawa nasa quarantine doon sa Manila.
Sino?
Doktor.
Doktor, ano? Ah, mataas ang ranggo rin sa quarantine. Bureau of Quarantine. Hindi ka basta-basta dito kung hindi ka nito ilang milyon na.
Ay, oo.
That song was brought to you by Betsin Plus C. Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin. Based on technical tests versus Brand X on polyester. Forever. After eighteen years, Weaker Moss is back in the recording scene with their new single, Babalik, a song about pain and retribution.
Ah, mga kasower, nandito kami sa Farmers. Ayan, oh, maraming maglalarong chess. Merienda muna kami dito, kaya after namin mag-deliver, magmerienda muna kami dito sa Farmers. Dito kami sa food court. Ah, mga kasower, nakarating na kami galing nag-deliver doon sa ano, Mandaluyong. At ito, magtabas na naman ako ng uniform. Kanina, ang tinabas ko palda. Ngayon, blouse naman.
Tutuloy ako ngayon mga kasor kasi uh, nahi ako ng gown. Pa mga kasor, at ito na, nanahi na ako. Pagod na ako magtabas. Manahi na naman ako ng gown para bukas mag-fitting itong gown na ito. Tapos na kami mag-deliver, tapos na ako magtabas. Magtatahi naman ngayon ako mga kasor. Kasi itong gown, dapat ang fitting nito kanina umaga. Kaso nga lang, hindi ako pumayag kasi nga, hindi pa tapos. Kaya gusto ko sana ngayong gabi. Kaso nga lang, ano, hindi, wala siyang time ma'am kaninang hapon. Kaya sabi niya sa akin bukas na lang daw ng hapon. Kaya ito, tatapusin ko ito ngayon para sure na ito bukas.
Ano pa lang ito mga kasawag, ah, skirt. Skirt pa lang itong ginagawa ko. Ilang patong kasi ito mga kasuwal, yung skirt niya.
Ayan mga kasuwer, hindi muna kami ngayon pupunta sa kuya ko sa lamay kasi anuhin ko muna, habulin ko muna yung rush ko. Ah, kasi baka mamaya magkaroon ako ng penalty dito kasi ang, ang delivery ko po nito mga kasuwer is sa uh, twenty-nine. Eh, marami pa po, hindi pa po talaga na ano. Kaya medyo bilis-bilisan ko na ito mga kasuwer sa paggawa kasi ako lang mag-iisa at saka si L C sa ano, sa mga skirt. Kaya yun. Hirap yung ganito na may problema sa ano ba, sa family. Ang kuya ko kasi mga kasuwer ililibing na sa Sunday. Kaya medyo malungkot, ma-, masakit. Kaya hindi ko maintindihan mga kasuwer yung nararamdaman ko kasi parang hindi ako makatrabaho mga kasuwer kasi laging sumasakit ang dibdib ko. Kasi lalo po maalala ko yung kuya ko. Kasi kami ang sunudan ng kuya ko na yan. Kahit, kahit nag-aaway kami, nagtatampuhan kami. Pero nag-, laging nagkakabati naman kami kaagad. Ganyan lang naman talaga mga kasuwer ang magkapatid. May kunting tampo, babati. Ganyan. Ayan ang mga kasuwer, oh. Nagawa ko na yung palda. Kasi ididikit ko ito mga kasuwer mamaya sa itong katawan, itong part, sa harapan, itong part. Ito, stick bone ito mga kasuwer.
Tansyahin muna natin ito mga kasower. Ah, mga kasower, at gabi na. Ito na ngayon. At magliligpit na ako kasi uuwi na kami mga kasower. Ah, bukas na naman ulit tayo magkita kits. At hanggang dito na lang ang vlog ko. Paki-subscribe na lang po sa YouTube channel ko at sa paki-share. Ah, thank you very much sa viewers ko. Paki ano na lang po. Paki-share na lang po my YouTube channel. At ano, uh, shout, uh, sina-shout out ko po lahat ng mga mga friends, saka mga subscriber ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Dito sa palengke, sa Kamuning Public Market, shout out. At, at hanggang dito na lang ang vlog ko. Bye!